Hello! So ngayon, nandito kami sa kotse. Kain kami. Kasi bakit saan ba kami? Nandito kami sa Tanaka Hospital.
Hospital.
Nagpa-check up kasi siya kasi nga kahapon ay hindi siya nakapasok dahil sobrang sakit ng tiyan niya. Kasi bakit? Usap kami, tinanong ko, bakit ba? Ano ba nakain mo? Hindi pa niya sinasabi kung ano. Yun pala ay uminom siya ng gatas. Okay lang na gatas lang basta eh. Ginawa niya, pinainit niya yung gatas. Tapos hindi niya naubos. Binalik niya sa ref.
Pinano ko, pinalamig ko muna yung bago ko ilagay sa ref.
Tapos, okay kahit pa, eh, kailangan doon, inuubos mo agad. Tapos ilang araw pa, ininom niya na yon. Nung natulog siya doon, sumakit na yung tiyan niya. Kinabukasan, hindi kami nakapasok.
Hindi kami nakapasok.
So ngayon, yun, nagpa-check kami. Natawa yung doktor nung sinabi niya kung ano yung kinain niya nung huli. Very good daw.
At least napatawa ko siya.
<laughs> Ngayon, galing naman kami sa drugstore, kuha kami ng gamot, eh forty minutes pa daw. So sabi namin siya, kakain muna kami ng lunch dahil di pa kami nakain. So ito, kakain muna kami.
Ito yung sabi, ito yung sabi sa akin kainin ko.
Mm, udon daw.
Udon, tsaka leche flan!
Pudding.
Bakit leche flan?
<laughs> Hindi ko alam. Di ba le- jelly ata sabi, hindi leche plan eh.
Jelly at pudding.
<laughs> Hindi ka na naman nakikinig. Ito yung aking kakainin. Walang katapusang, ang tawag dito, Bi?
Dong.
Ha?
Dong.
Don? Hindi ko alam. Anong tawag nga dito?
Basta may dong.
Katsudon.
Katsudong.
Oh, at ikaw.
<laughs> Dong.
<laughs> Anong kainin mo, Dong?
Ito dong. Ano naman?
Uh, udon daw, udon.
Udon na.
Mm. Parang pansit.
Udon na parang pansit.
Mm. Kain, kain.
Hmm.
Palakas ka, ha?
Ang sakit ng tiyan ko.
Tubig, please. Mm. Ito yung ating number sa Gintay ninety-seven. Meron silang uh, pa-Q R code. Scan mo lang. Tapos, malalaman mo kung pang ilan ka na. Re-refresh natin. Natin. Ayun, andun ka. So, pang ilan ka pa?
Hmm.
three, six, nine, twelve. Pang fourteen ka pa tatawagin.
Tagal naman.
Mm, mm. At least makapag-intay ka dito. Mm, diba?
Okay. Thank you.
Uh, pag malapit na, tsaka tayo pupunta doon.
Okay. Pabalik na kami sa pharmacy.
Kunin natin yung gamot mo.
Sorry, lagi na lang ako na ospital.
<laughs> Hindi man ospital. Papa-clinic.
Clinic pala, clinic.
Mm-hmm. Pa-check up. Halika na. Tama, assistant, no?
Pasok.
So desu ne. Nan shurui desu ka? yon shurui. yon shurui desu ka? Mm-hmm.
Na-receive ko na yung gamot. Apat.
Na.
Kala ko tatlo. Apat.
Apat pala. Okay din, mura lang din, no? Kasi binayaran natin sa check-up is four hundred.
Mura nga. Ah.
Tapos sa gamot ay eight hundred.
Hmm.
Mas mura. Magpapa-check up ka na lang talaga dapat lagi kapag may nararamdaman ka. Kasi kung bibili ka lang ng over-the-counter na drug, two thousand, di ba?
Mahal.
Yung binili ko sa'yo, two thousand isang araw.
two thousand na to. Tapos di ka kagad nagaling.
<laughs> Hmm.
Hindi, tsaka may ano to eh, syempre.
Ha?
Ah, Hoken.
Oo, oh, syempre, gawa ng Hoken. Kaya sobrang, ano, malaking tulong din yung Hoken.
Gawa ng Hoken. Hoken is, ano sa Tagalog?
Insurance, health insurance.
Health insurance. Yan.
Health card, kumbaga.
Kaya ayun, apat yung iinumin ko for ilang araw. Tapos iinom ulit ako ng milk na panis.
Kalagay dyan. Wow! Napanis.
<laughs>
Tara, uwi tayo.
Ito yung hospital ko ngayon. Na pina...
Hospital mo? Wow!
<laughs> Ito yung hospital na pinapacheck upan ko lagi ngayon.
Sa'yo yan. Okay, no? Maganda din, no?
Parang gusto ko nga lumipat dito eh. Kashiwa Tanaka.
Let's go! Uwi na!
Hey, ano.
Yun lang for today.
Bye! <laughs> Oh, inom ka na. Ano to? Ano to? Ah, yung sticker. Lalagay mo sa ano mo, sa techo mo. Inom ka na ng gamot. Para mawala na yung sakit ng tiyan mo.
Ano yung una daw? Nasa dalawang unahan.
Ito daw, dalawang unahan.
Nasaan yun? Karonal.
Hanapin mo.
Ito.
Yan ba yan?
Okay.
Oh, Karonal kasi lunch after.
Ilan? Isa?
Isa, ah, isang tablet.
Tsaka, Mia B M.
Mia B M.
Dami namang gamot.
Limang araw ka pala iinom ng gamot.
Ayan oh, nag-L B M lang.
<laughs> Hmm.
<laughs> Napakadami. Ilang tablet ang isa?
Yung green, isang tablet, Ichijo.
One. Isa, two.
Two tablet, yung pula. Pag hindi ka marunong magbasa, oh, hirap. <laughs>
Buti na lang pareho lang din ang kulay dito no, sa Japan. Kung anong kulay sa Pinas.
Ang alin? <laughs> Malamang!
Nagpagas na naman kami. Ano check mo?
Bilis maubos eh. Ano, hangin ng gulong.
Hangin ng gulong? Paano yun dito? Hindi ko pa nga pala nakikita.
Yun.
Paano magpahangin ng gulong dito?
Ah, na, sumama ko.
Tama ako.
Ah.
Yan?
Hmm.
Ano yan?
Kukuha ka lang dito.
Ha?
Yan. Tapos, dadalhin mo doon.
Ngayon ko lang nakita yan. Oo, nalaglag, B.
<laughs> Siyempre, tatanggalin mo to. Siyempre, paano mo malalagyan ng hangin kung hindi tatanggalin yung takip?
Ah, hindi ko alam eh. Wala talaga akong alam.
Ito yan. Ito yung pang, pang, pang gauge, di ba?
Patingin.
Pag pinindot mo, lalabas yung hangin. Tapos dito babawasan.
Ah.
Yan. Yun, ubos hangin. Basta pag ginanon mo, titigas pa yan. two point four kasi to, so babawasan mo ng hangin, ayun, hanggang sa mag, ay mapunta sa four.
Honestly, wala akong naintindihan.
two point four kasi yun yung, yun yung sukat nung sa gulong natin.
Hmm.
So, sakto na yan.
Bagay ka magganyan.
Oh, dito, ikaw lang talaga magaganto sa sarili mo.
Kaya nga. Hindi, yung ano, ikaw mismo yung mag-ano, mag-ano sa kanila. Baka pag gusto nyo mapahanginan yung gulong nyo, ganon.
Ah, sa harap. Kung ikaw hanginan ko yung ulo mo.
<laughs> Nakita ko na, babalik na ako. Wala naman kasi talaga ako naintindihan. Habang nagpapahangin siya, kain muna tayo nito. Pudding. Leche flan nila dito. Ito daw kasi yung pwede sa akin. Kasi mahina pa yung tiyan ko. Sabi ko, bakit naman leche flan? Hindi ko gusto yung leche flan.
Wow! Kain-kain ka dyan ah.
Ito mo? Cherry blossom na ba to?
Alin? Yan?
Oo.
Iba ata yan eh. Ano yan?
Hmm. Ang ganda, no?
Plum? Hmm. Kamukha lang.
Ah.
Ewan, baka nga cherry blossom. Ang aga naman, no?
Mm.